Mga kapasyon, magandang araw. Ugaliing manood, pag-subscribe sa aking YouTube channel. At linggo-linggo po'y mabibigay ako ng dagdag kaalaman para sa lahat. Para sa ating, especially sa ating mga backyard raisers na gusto matuto, gusto madagdagan yung kaalaman sa pagmamanok. Maraming salamat. Kita-kits tayo, mga kapasyon. Magandang araw mga kapasyon. Isa na naman segment ng ating IFM. At sa mga nakaraang buwan mga kapasyon sa 2025, ngayon August ngayon, daming kalamidad na experience ng ating mga kasabong. May baha, may bagyo, may low pressure, tapos ngayon papunta ng bear, pero ang ulan lagi, no? So alam natin pag mga ganyang sitwasyon, talagang pagsubok ang ating maranasan para sa ating mga manok, especially na nagbe-breed tayo, nagkokondisyon tayo, at karamihan sa manok natin ngayon nasa cord area. Kaya isa sa mga tips na ibigay ko today sa episode na to is more on prevention ng ating mga tinaling mga manok. No? So, maliban doon sa, kasi alam natin ngayon, labanan ng early bird. Next month, labanan ng lokal. So, medyo busy talaga sa farm. Yung mga handler, yung farm manager, nakatutok. Of course, yung may-ari, laging tutok sa farm dahil nagmo-monitor sa mga kanilang laban. Ngayon, wala gaanong laban ng kak. Maliban lang sa mga backyard, kasi yung mga backyard, marami yung mga off-season. Pero karamihan ngayon, dahil nakalugon, nagmolt yung mga cocks nila, lahat nakatutok sa Stag Derby. Especially sa Stag, napakagandang labanan ngayon. Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon, ang ibibigay kong tips sa inyo mga kasabong is more on prevention. Sa ganitong klaseng panahon, ngayon, no, kita nyo, medyo may kunting ulan na. Kaya, paspasan natin to. <laughs> So, sa lahat ng mga nakacord, mayroon kaming napakagandang produkto na hindi na natin isa-isahin silang isubo yung gamot, no? Especially kung marami kang cord. Mahirap yon kasi sa dami nila, tapos ganitong panahon na laging umuulan, mayroon kaming isang tips na ibibigay sa inyo. Pagbibigay sa tubig ng Romoxtil Advance. Napakagandang gamot to dahil Maliban sa tylosin, amoxicillin, bromhexine, mayroon pa rin siyang vitamin C. Laban sa ganitong klaseng panahon na sudden change of temperature, tapos laging umulan. Ayun, oh, medyo <laughs> ulan na din. So, ang gagawin na po natin mga kapasyon, pag tuwing ulan o nakita nyo laging umulan sa area nyo, sa tubig na kayo magbibigay para hindi masyadong stress sa manok. Pero kung konti lang manok nyo, walang problema. Pwede nyo subuan ng Romoxtil. Pero sa ngayong panahon na sa daming nagkukondisyon, nagprepara, sa kayo naghahanda talaga for precon pa lang, sa kayo naka-cord na talagang hinihintay kung kailan sila pwede ilaban, yung Romoxtil Advance mga kapasyon, napakalaking tulong nila. Ang ginagawa po natin, isang sachet sa isang galong tubig, good for, ano na yan, 3 days na bigayan. Yan ang pinakamainam. Huwag gawing 2 teaspoon, 1 teaspoon lang per gallon or isang sachet sa isang galong tubig. Tamang-tama yan for 1 week, no? 3 days lang. Tapos next 2 weeks, bigay ka naman ulit. Pero pag minsan may bagyo, may low pressure na yung ulan talagang tuloy-tuloy, bantayan nyo yung mga manok nyo. Kung pwede lang, pwede nyo mailipat sila sa lugar na mataas, na hindi bahain kasi nakita ko nung mga nakaraang buwan, kawawa yung mga naka-cord natin, <laughs> no? Parang ang tubig, muntik nang umapaw doon sa cord. Kasayang at saka delikado sa mga manok. Yung iba, ginagawa pag tuwing panahon na talagang matindi ang ulan, tuloy-tuloy ang ulan, ang ginagawa nila, bumibili sila ng tawag doon, bayong. No? Lagay, bumili sila ng maraming bayong doon, nila nilagay yung manok, saka sakaling hindi nila na may cord dahil sa dami. No? Or tsaka yun, lalo na sa mga birdcock na talagang iniingatan natin dahil mahal din. So, ganyan ang ginagawa natin. So, prevention, para sa mga naka-precon at saka hinahanda, huwag niyo kalimutan, always flushing ng ating Betacin Gold Capsule. Yan ang pinakamagandang pang-flushing na hindi siya masyadong matapang, tamang-tama lang, na hindi masyadong ma-stress yung manok natin kasi yung Betacin Gold Capsule is a combination of doxycycline plus thiamulin. Pure antibiotic yan. So, sa mga hinahanda, ginagawa namin, dalawang beses kami magbibigay ng ating pang-flushing na Betacin Gold Capsule. Usually, binigay namin yung pag-start ng conditioning, sa gabi namin sinusubo, tapos yung 10 days before the fight, sa gabi namin sinusubo. Flushing yan para maiwasan natin na malapit ang laban, may sipon, may hindi natunawan, may problema sa ating inalagaang manok. Ha? So yan po mga kapasyon, isang segment ng ating IFM. I hope na marami kayong natutunan sa episode nito. Maraming salamat po.